Hello, hello mga sis! So for today's video, magbubukas tayo ng parcel. Parcel ha? Parcel. Eh, matagal na ito, mga 3 araw na yata ito. Ay, nakita ko ito sa isang sulok. So, sasabi siya na buksan ko na daw siya. Kasi tapos na ako ng mga trabaho. So, ito, buksan na natin. Ito, ano bang laman nito? Okay. So, kanina kasi may ginagawa ako, tinigil ko na. Ito, nagkakabit ako nitong handle nitong cupboard. Hindi ko kaya kasi ang tigas ng kahoy. Eh, nakapaghugas na naman ako ng mga hulmahan, pinapatuyo ko na lang. Ay, medyo naiinip na ako. Wala kasi akong ginagawa. Kaya nabigyan kapansin ko na itong parcel na ito. So, balik tayo sa pagbubukas nitong parcel na to. Kung anong laman ba nito. Of course, gamit ko na naman ito sa pagbe-bake. Kaya minsan nalilimutan ko yung mga orders ko eh. Oo, ito na, ito. Ay, yung buba straw. Kasi wala na nagtitinda ng buba straw dito sa amin kasi plastic to. Bawal na kasi ang plastic dito. So, sorry naman kung lumabag na naman ako sa batas. Kasi kailangan namin ito para sa cake. Pag nag-assemble kami ng cake, hindi naman pwede yung buba straw na papel. So, bumili lang ako ng craft cup para sa aking brownies at saka mga cookies. At saka, ano pa ba yon? Yung cake board para sa bento cake. So, i-check natin kung kompleto yung na-receive ko, ano. O, ayan, tinitingnan ko lang aking Shopee, ano. Shopee account. So, eto, tingnan natin kung kompleto yung na-receive natin. So, kompleto daw. <laughs> Kompleto daw. And it cost me 512. Okay. Yun lang. Babush!